Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Lean N Green Coffee, ang inyong mahiwagang kape. Ako po ay binubuo ng siyam na powerful ingredients. Ang green coffee bean na mayroong chlorogenic acid na nakakatulong sa pagpapababa ng kolesterol ng inyong katawan. Marine collagen para naman sa pag-firm ng inyong mga skin, hair glow sa joints at sa inyong mga buto. Green tea na nakakatulong sa pag-iwas sa cancer, weight loss, liver detox disorder, at Alzheimer. Stevia na natural sweetener, no calories at good for diabetic persons. Meron din po tayong psyllium fiber husk na tumutulong sa mga constipated at ang L-carnitine na good for weight loss, prevents muscle damage, boosts brain function, at regulates blood sugar. Garcinia Cambogia, good for weight loss and lowering bad cholesterol. Non-fat cream, rich in vitamin A and required for the maintenance of skin and tissues formation. Okay, yan po ang kagandahan ng ating mahiwagang kape. Ito po ang mahiwagang kape na naglilingkod sa inyo saan man sa mundo. Kaya po, kontakin nyo na ang nag-send sa inyo ng video ito. Yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye!